Ito ara Nang larga na punta Prestansi yung transition da yun Pagka na nang kulutan eh Padagat na pwede ito Para ma-aware mo ba kami dun na yung secret people Oh yeah Hindi ini rin para gat Padagat sa takro kalawa Makaingon na lang yung pagkalabli Ito ara sa so, magsugba na pong kulot o Awa na gunin Magsugba pa di ay Pag hilo mo yung simasod ano na to Febrero jud Ay sorry sorry gun Ah ni ara finish product Na no, may mapapidbaid Ay Ay pagbuot <laughs> Awa, Ragudo Huwa na yung lingi-lingi Bata ka, bata ay Tuwa rin kay na Ubang mukbang kadali Kas bawabahaw kadali Oh, hahay! Ato, arep Andara ng gasolina Kanyang nakulot intro wasa Ako si Hale Lamin na tana Ay, kalain po, de Ada in my life di ay. Mo bangun sa tao ay. Eh. Ay gani ganin ganin. Musalaw na marami karong adlaw ay eh, no. Kay e, marag init init naman pud ba mausad. Ah ni Ara maging paki na ta. Oh yes. Yeah. Asa ni kanang lag tubig jud. Iwas dehydrate ba. Alang sa dagat ka tubig atong inumon. Okay kayo. Tas pa mo pa mo tayo na sa Tas kanig pa mo tayo, na tudini basta Pagka lang. Ah di. ni Ara mo larga na tandara ah. nang gasolina. Awar godo Ato ah, ara gamit nung secret pipo na to kaning si Kikpon di binibasa basta pud mo ba ani ah, ara mitimitid nag transition Abot na rita no Sa gulang na lingkod. Oh yeah Magtala ng video na ako lingkod sa glingkod Sunod Pagkalabli Awang na Anak ka nang pu- Ta sa sa gulo ng sa kulot. Ano dito ang magasin nga magsugba man. Organisad. Oh, ah, ni ara wisik yon. Pakaangas. Sugba tirada dito karon no. Tayo man man tong pa-farm padagat no buta. Balik-balik kaning ruta na to. Yawa bata. Lengan. Ani ah, ni ara lameng sugba-sugba sa liwang. Oh. Yeah. Ani ah, ni ara finish grada lalong saya at lalong masarap. Tas bising-bisingan da yon. bata. Ay pagbawot Ay babagana po, day Tuor iwa-iwa na. Tilaw-tilaw ginagmay. Lameg mm -hmm. kaon sa kulot ay. Oh, hi. Ha Tas kan kaon sa ginpara para energy para him, sa ganun na iba. Oo ba? Oo, oo. Tapos open na yung mahihawag lang sa skoker. Kaog ba haog yung nagmay? Maka ingon lang kag ka... Pagkalabli. Tapos kami um, gamitin na yung snorkel. Aron ingon lang dyan. Oo, oh, matang video no. na ako rung adlawa guys. Bahala gamay. Let's go. Oo, oh, tu arra. Nahanap doon mga shoutout. Shoutout na ito dahil guys, no? Ang shoutout na ako rung adlawa sa kayo 20 lang sa kabuo. Sunod na po itong isa ka 20. Okay? First shoutout na ito dahil kayo si Ray Jade Guana. Shout kong kay Treven Gonzales. Shout kong Milagrosa. Shout out to pa wash out to. Shout kong Juris Angelo. Shout out sa iyo diyan. Shout out kong Janessa Faith. Shout kong Bilya Comba. Shout out kong Ferime Jane Avila. Shout out kong Badi Bukadon. Shout kong shout out kong Rivera. Shout kong Renalyn Protasio. Shout kong Luke Padpad. Shout kong Migs. Shout out sa iyo diyan. Shout kong Kit Salvera. Shout out sa'yo dyan. Shout out kong... Nambot wala mo siya pangalan. Wala mo rin magkuhan. ng buto, na siya. Shout out mo niya. Shout kong Coffee. Shout out kong Carlos Manlangit. Shout kong James Malinaw. Shout out kong Apol Fabian. Shout out kong Christine Borneja. Shout out kong Sin Marvin Batyao. Shout out kong Supia Dapitanon. Shout out kong Yuri Chang. Shout out kong Jay Victor Pipito. Shout out kong Rochelle May Min Minor Rebilla. O oh, Morto, karong shout out guys no sa next video na po Okay. <laughs>